Sa kabila ng sinasabing paglago ng ekonomiya, halos 12 milyong pamilya ang nagsabing mahirap sila ayon sa pinakabagong survey ng SWS o Social Weather Stations. Paliwanag ng IBON Foundation, hindi raw naramdaman ng karamihan ang pag-unlad dahil mga maliliit na sektor lang sa bansa ang umuunlad. Para mabawasan ang kahirapan, ipagpapatuloy raw ng Malacanang ang Conditional Cash Transfer Program ng gobyerno. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, napakaliit lamang nga no mga sektor kung saan lumago yung ekonomiya, 8% lamang yan. Kaya kung IBON ang tatanungin ay hindi talaga mararamdaman ng ating mga kababayan yung sinasabing paglago ng ekonomiya. Marami sa ating mga kababayan ay nasa sektor pa rin ng agrikultura, 31% yan ang kabuuang nagtatrabaho sa buong bansa. Kung ikaw ang tatanungin, mahirap nga ba ang buhay? Mas magandang buhay ngayon, no? Mas mahirap?
Mas mahirap.
Mas maganda noon.
Ah, ganun mo?
Kasi maliit lang ang puhunan, malaki kita.
Sina Aling Virginia bumaba ng Maynila galing sa Zambales para asikasuhin ang kaso ng anak na nakulong. Dahil kapos sa pera, nagbaon na lamang sila ng kanilang pagkain para sa maghapong pag-aasikaso.
Baon namin kaninang madaling araw hanggang ngayon, yun lang ang aming pagkain kasi wala kaming talagang budget dahil mahirap talaga sa amin. <laughs>
Sa itlog at saka
Yung isang kanin lang.
Hanggang ngayon, naghihirap pa rin.
mahirap pa rin. Bakit po kaya?
Siyempre, wala kaming hanap buhay, nasa bundok lang, nag-uuling, sa Zambales.
May ilan kami nakausap ang sabi, maalwa naman daw ng konti basta magbabanat ka ng buto.
Siguro yung pananaw nila kasi ganun dahil yung iba kasi talagang walang hanap buhay. Pero kung masipag ka, sa tingin ko hindi naman ganun.
Siyempre, maalwan ka naghanap buhay. Eh, pag hindi ka maghanap buhay, wala. Kasi ako, mga anak ko, hindi nagbibigay sa akin.
Pero may ilang kahit may trabaho na, kapos pa rin daw ang kita.
Okay naman kasi may trabaho ako eh. May pera akong kahit paano, yun lang.
Pero sapat ba yung kita?
Hindi rin eh.
Bakit?
Kasi minimum lang ako eh.
Bakit nga ba tila hindi maramdaman ng bituka ni Juan ang umuunlad na ekonomiya? Kahit nga ang artistang si Rafael Rosell may opinyon sa kalakaran sa bayan. Kumakalat ngayon sa social media ang isang artikulo mula sa online showbiz portal na www.pep.ph kung saan sinabi ni Rosell na ayaw daw niya sa sistemang politikal ng bansa dahil tila kanya-kanya lamang daw dito at kukonti ang nakikinabang samantalang mas marami ang naghihirap. Kung titingnan ang pinakahuling survey ng Social Weather Station, masasabing may basehan ang sinabi ni Rosell at ng ilan namin nakausap. 55% ng kanilang mga sinurvey o katumbas ng 11.8 milyon ng mga bahay ang nagsabing mahirap sila. Mas mataas yan sa 50% sa dating survey. Umuunlad naman daw ang ekonomiya. Ang sabi ng gobyerno, tinatayang 7% Ang paglago ng gross domestic product o GDP noong 2013. Pero bakit marami pa rin ang nagsasabing mahirap sila? Simple lamang ang paliwanag ng grupong IBON Foundation.
Hindi talaga mararamdaman ng nakararami yung economic growth na yan kasi nakonsentra lang siya sa napakakitid ng mga sektor sa Pilipinas. Lumalabas, noong 2013, yung talagang booming sector natin, real estate tsaka construction. Pero ang real estate tsaka construction, 8% lamang ng trabaho ay nasa dalawang sektor na yan. Napakakonti ang ine-employ ng mga sektor na yan. Tapos nakakonsentra pa sa NCR, Calabarzon at Central Luzon, yung growth sectors.
Pinakamarami pa rin daw ang nagtatrabaho sa sektor ng agrikultura kung saan may 11.7 milyong Pilipinong nagtatrabaho dito o 31% ng kabuuang bilang ng mga nagtatrabaho sa bansa. Kasunod ang trade, manufacturing, transport and storage at construction. Pababa rin daw ang bilang ng mga trabahong nalilikha mula noong 2011. Kung dati, pumalo ito ng lampas 1 milyon, noong 2013, wala pa itong kalahating milyon. Pagtatanggal ng palasyo, ipagpapatuloy nila ang Conditional Cash Transfer Program dahil nakakatulong daw ito sa pagbawas ng kahirapan. Jessica, dagdag pa ng IBON, no, ay hindi na nga masyadong dumarami yung trabaho, ay marami pa rin yung mga walang trabaho. Ang 4.5 million ng ating mga kababayan ang sa ngayon ay naghahanap at walang trabaho, Jessica.
Okay, kasi yun ang sinasabi maging na mga ekonomista, Joseph, na indicator talaga kung bumubuti ang ekonomiya, kung nadadagdagan yung mga trabaho na pwedeng mag-employ at makabawas sa ating unemployment rate.
Correct, Jessica. Pero nga yung kung saan sila lumalaki, eh medyo maliit na lamang yung, konti lang yung mga tao na nandyan, it's 8%. Ang kailangan talagang pagtuunan para masabi na yung ekonomiya will trickle, yung pag-unlad ng ekonomiya ay mag-trickle down para dun sa sinasabi natin na inclusive growth, dun ka sa 31%. At yan yung sa sektor ng agrikultura kung saan mas marami pa rin sa ating mga kababayan ay doon nagtatrabaho, Jessica.
Okay, kung sa bagay, hindi naman mahirap intindihin yon kasi pag ang tao may trabaho, makakabili siya ng kanyang mga pangangailangan. Medyo mas gagaan yung kanilang mga pasanin sa araw-araw. Mabanggit ko lang kasi nung Christmas holiday, ako'y nakapag-biyahe, no? Nakauwi ako sa aming probinsya. It just occurred to me, no, through the years, makikita mo talaga sa probinsya kung saan ang galing yung economic growth na tinatawag. Makikita mo sa mga bahay-bahayan ng mga kababayan natin na nadadaanan, no? Ang gumaganda ang bahay, yung mga may OFW, yung mga may mga kamag-anak na nagtatrabaho sa ibang bansa. At yung pagtayo ng mga mall, I understand, lahat yan ay bunsod ng OFW money. Yun talaga ang number one na nag-drive ng ating driver ng ating economic growth. Wala, Siguro, ewan ko kung fair, no? Pero parang kung ikukumpara mo dun sa indicators na makikita mo from investments from the government sector, wala ka halos makikita kumpara doon sa visible na mga palatandaan ng pera ng mga OFW.
Sir Jessica, yung OFW remittance natin, lifeline yan talaga ng ating government. Hindi naman nila itinatanggihan, kaya lang meron din yan yung tinatawag natin na social cost, no? Kasi pag aalis ka ng bansa, syempre may maiiwan ka ng pamilya, and for some other people, eh, medyo hindi maganda yung epekto na yun. Kasi ang simple lang, halimbawa, if you want na maramdaman ng mga tao yung pag-unlad ng ekonomiya, siguro pwede mong pagtuunan kung saan maraming mas nakikinabang. And sa perspective ng IBON, it's the agriculture sector. Sabi, paano to gagawin? Bigyan ng lupa, no? Yung ating mga magsasaka. And one of the social reforms na kailangan para maramdaman talaga at masabi natin na hindi lang iilan yung makakapagsabi na, well, umuunlad ang Pilipinas.
Okay, at mabanggit ko lang kasi naging issue yung PDAF the past months, no? Last year. Talagang kalahati yata ng taon yan ang malaking issue eh. Alam mo, nakakapagtaka, hindi mo nakikita yung senyales kung saan napunta yung bilyon-bilyong mga pisong pinag-usapan o napunta sa PDAF o pork barrel. Mukhang ang nagpapaunlad ng kabuhayan ng marami nating mga kababayan eh yung OFW remittances talaga.
Minsan pag iniisip mo, no, if you parang nagko-contemplate ka yung mga pinagdaanan natin ng mga storya. Kasi pag yung PDAF or isang bagay na para sa gobyerno, yung pera ng gobyerno, kinuha mo para sa'yo, may ninanakawan ka eh. So ito yung mga dapat, kung halimbawa, imagine mo na lang yung billions of pesos na yun, if you were able to probably ay ipaunlarin yung coconut industry sa Southern Tagalog, where I'm from, or sa Norte, yung mga bigas doon, eh, sa Central Luzon, no? Eh baka mas maraming ating mga kababayan na medyo mas maalwan yung pamumuhay nila. So pag nagnakaw ka talaga, tao yung kinukuhaan mo, Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Joseph Morong.